Ayan, mga idol, sa wakas, mga idol, natapos rin kami, mga idol. Kami ngayon ay pauwi na, babalik na kami ng Sydney. Ayan, mga idol, ito yung nagawa namin, mga idol. Ayan ang aming ginawa. Dalawang araw, mga idol, saka namin natapos. Kasi mabagal, mga idol, kasi first time namin. Dalawa kami ng aking kasama. Ayan, mga idol, ang aming ginawa. Dalawang araw natapos, mga idol. Ngayon, sa wakas, uuwi na kami, babalik na kami ng Sydney. Ayan, mga idol, ito nga pala yung rest house ng aming boss. Ayan, mga idol. Itong lupa na ito, mga idol, sa kanya to lahat. 80 hectares, mga idol, 80 hectares ang kanyang lupa dito. Malayo to sa Sydney, 4 na oras ang biyahe papunta dito. Ito sa kagitnaan ng kabundukan. Ayan, mga idol, oh. Ang kapitbahay niya, mga idol, mga ano lang yan, yung mga bayaw niya. Bali, tatlo lang sila dito. Ayan, sa bayaw niya yan. At saka dito din sa kabila, sa bayaw niya. Yung rest house niya, mga idol. Sobrang layo, mga idol. Walang kapitbahay. Puro kahoy lang nandito. Ayan, mga idol. Ayan. Kaya, mga idol, uwi na kami ngayon, mga idol. Laki ng lupa ng boss namin, mga idol. 80 hectares. Laki, mga idol. Sabi niya maliit pa daw. Oo, sobrang laki niyan sa atin, mga idol. 80 hectares. Grabe. Mga idol, babalik na kami ng Sydney, mga idol. Uwi na kami ng Sydney. Grabe ang init dito. Sobrang init. Pero pag umaga, sobrang lamig. Ayan, mga idol, ito, mga idol, ito ang aming nagawa. Ito, kulang pa to dito kasi hindi nalagyan ng dito. Ngayong araw kasi uwi na kami. Kasi busy na naman doon sa Sydney. Kaya uwi na kami ngayong araw. Yan, ito yung mga natapos namin. Yan, ito yung nagawa namin lahat. Dalawang araw. Medyo nahirapan kami kasi first time. Ayan. Ayos din. Okay-okay din yung gawa namin. Kahit papaano.